So,
Carrots.
Carrots?
Lagyan ko ba ng carrots? Kinain mo ba yung carrots na hinanap ko?
Oo. Hi, sir.
Sige.
Secretary ng ano yun. Admin.
Sarap yung coffee na yan. Magkano yan dito? 11. Marunong ka nang gumawa niyan.
Sarap pa yung gawa ko.
<laughs> Oo na. Ano? Ice cream ka pa sa bahay.
Sale siya. May ice cream. Talentia.
Yung ano mo na lang, dessert.
Dessert?
Baka merong maliit na pastry dito.
Saan?
Wala man kasi siyang maliit eh.
Ito, oh, half lang naman yan.
Alin ito? Ah, ito. Walang pula. Ito na to. Para mabilis lang maubos.
At maliit lang kasi mga maliliit na tao lang naman tayo.
May ham ba dito? Chicken ham? Ganyan?
I don't know. Try to figure out over there.
Oo. Ay!
Ouch.
Sorry. Hindi, mga ano to eh.
Excuse me, bilhin namin lahat ito. <laughs> Paki-box lang po, bilhin namin lahat. Ano?
Ma, bye-bye.
Carrots.
Ang dami man, uy. Wala bang yung ano, ay ito.
Yeah.
Ay, wala ba doon?
Hmm? Saan pa man? Mga prutas man to.
Diyan ata.
Oo.
7. 11. Nagmili ka pa ito, oh. Pwede naman ka mamili na dito.
Hmm?
7.
Magkano yan? Ayan na lang.
7.
Eh.
5 pala. Ito, oh. Yung sardines ba may, ano? Kalabasa?
Wala. Ito lang. Carrots lang.
Carrots lang. Walang ibang ano?
Gulay? Wala. Ano ito?
Salad.
Gusto mo?
No. Don't like. 17 lang siya.
17.
Ano pa bang ano doon?
Hmm?
What else? Cashew. Parang gusto ko mag-try.
<laughs>
Cookies and cream. Sa'yo.
Frappuccino.
Ha?
Wait lang. Ito ba yun? Milk and coffee drink. Ano ba yan?
Ano na?
Para magkaiba tayo. Ito, anong flavor man to?
That's frappuccino.
Pareho lang naman.
Something milk and coffee.
Coffee siya. Yung isa,
Milk and coffee. Caramel flavor yung akin.
caramel. Yun na lang ah. Lagay mo dito.
Tama na, uy, tara na.
Okay, yala. Okay, guys. Parang ang sarap naman ng ano dito.
Ano masarap ito?
Hindi ko alam. Ito oh.
Ito, ah.
Ano man to?
Ayan.